Have you ever wondered bakit may mga lalaki na kahit hindi pogi, hindi mayaman, hindi masyadong nagsasalita, pero parang hinahabol ng mga babae? At may iba naman na kahit anong effort, kahit gaano kabait, kahit gaano kadaming sweet messages, parang hindi pa rin pinapansin? Ang sagot dyan ay simple, hindi ito tungkol sa looks o effort. It's about energy, discipline, and presence. At kung naiintindihan mo ang Stoicism, alam mong ang tunay na attraction ay nagsisimula sa loob, sa control ng sarili mo. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 Stoic rules that make women chase you. Mga prinsipyo ng Stoicism na kapag na-master mo, hindi mo kailangang habulin ang babae, dahil sila mismo ang lalapit sa'yo. Rule 1, control your emotions, don't let her control them. Ang unang rule ng isang Stoic man, emotions under control. Hindi ibig sabihin walang emosyon ka, ang ibig sabihin, ikaw ang may hawak dito. Kapag mainit ang ulo niya, kalmado ka. Kapag nag-attitude siya, hindi ka nagre-react. Kapag nagtatampo siya, hindi mo sinusunog ang sarili mong peace para lang habulin siya. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events." At yan mismo ang dahilan kung bakit ang mga babae naa-attract sa Stoic man. Dahil sa gitna ng emotional chaos, ikaw yung tahimik na center. Hindi ka niya kayang i-manipulate emotionally, kaya mas lalo siyang naiintriga sa'yo. Rule 2, never beg for attention, become the man who doesn't need it. The more you chase, the more she runs. The more you need her validation, the more she loses respect. Pero kapag pinakita mong kaya mong mabuhay ng masaya, productive, at kalmado kahit wala siya, doon siya nagiging curious. In Stoicism, detachment is strength. Kapag detached ka sa outcome, nagiging natural ang energy mo, hindi needy, hindi desperate, hindi forced. At yan ang pinaka-sexy sa mata ng babae. Ang lalaking hindi nagpaparamdam dahil gusto ng validation, kundi dahil meron siyang sariling buhay. Rule 3, always choose peace over reaction. Kapag nag-text siya ng "seen zone," huwag kang magpanik. Kapag nagbago siya ng mood, huwag mong habulin. Kapag nagparamdam siya ng lamig, huwag mong pilitin. A Stoic man observes, not reacts. You respond only when it's worth your energy. Kasi alam mo, peace is power, and a man who protects his peace is impossible to manipulate. Kapag hindi mo pinapakita sa kanya na affected ka, ang isip niya mismo ang lalapit sa'yo, nagtataka. "Bakit parang hindi siya nagmamadaling makuha ako?" That mystery makes her chase you. Rule 4, live with purpose, not for her, but for yourself.
Ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit hinahabol ng babae ang isang lalaki ay purpose. Kapag meron kang malinaw na direction, kapag busy ka sa goals mo, kapag meron kang mga ginagawa na hindi umiikot sa kanya, doon ka nagiging magnet. A Stoic man lives for his mission. At ang mga babae, naturally, na-attract sa energy ng lalaki na may lalim. Because purpose creates gravity. At yan ang klase ng lalaking gusto nilang sundan, hindi takasan. Rule 5, speak less, observe more. Ang mga mahilig magsalita, madalas, sila rin ang madaling mabasa. Pero ang Stoic man, tahimik. Hindi dahil boring siya, kundi dahil alam niyang hindi lahat kailangan sagutin. Kapag marunong kang makinig, mas naiintindihan mo ang tao. At sa mata ng babae, yung lalaki na marunong magbasa ng paligid at hindi agad naglalabas ng emosyon, misteryoso, malalim, at confident. A silent man with control is more powerful than a loud man with no direction. Rule 6, don't chase, attract through discipline. Kung gusto mong habulin ng babae, huwag mo siyang habulin. Habulin mo ang disiplina mo. Gumising ka ng maaga, mag-workout, pagandahin mo sarili mo physically, mentally, emotionally. A Stoic man invests in himself daily. Kapag nakikita ng babae na habang siya busy mag-scroll, ikaw busy mag-grow, nagiging challenge ka sa kanya. At kapag challenge ka, nagiging pursuit ka. Hindi mo kailangang pilitin ang attraction, dahil discipline itself is attractive. Rule 7, never explain yourself too much. The more you explain, the less mysterious you become. Kapag lagi mong pinapaliwanag kung bakit ka tahimik, bakit ka hindi nag-text, bakit ka busy, nawawala yung edge mo. A Stoic man moves with calm confidence. He doesn't need to prove his worth. He doesn't beg to be understood. He simply is. At kapag ganun ka, mas lalo siyang nag-iisip kung anong meron sa'yo. That curiosity becomes attraction. Rule 8, reward respect, not attention. Huwag mong gantihan ang pa-flirt kung walang respeto. Huwag mong pahalagahan ang babae dahil lang maganda siya. Value women who value you. A Stoic man recognizes energy. If she gives respect, give it back. If she plays games, stay calm and walk away. Marcus Aurelius once said, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one. So be that man, and let her see it through your actions, not your words." Rule 9, let her feel your absence. Hindi mo kailangang magpa-hard to get, kailangan mo lang magpakita ng control.
Kapag lumalayo ka hindi dahil galit ka, kundi dahil may mas mahalaga kang ginagawa, nararamdaman ng babae yon. Because women only miss men who are not always available. Kapag sanay siya na lagi ka nandyan, nawawala yung thrill. Pero kapag bigla kang naging tahimik, kalmado, at focused, mapapaisip siya. "Bakit parang hindi niya ako hinahabol?" That's when she starts chasing you. Rule 10, master your energy, she'll feel it without words. Lahat ng Stoic rules na to ay magtatagpo sa iisang punto, energy control. Ang tunay na masculine energy ay hindi maingay. It's calm. It's grounded. It's present. Kapag nakatayo ka, relaxed, confident, hindi reactive, hindi nagmamadali, nararamdaman ng babae yon sa presence mo pa lang. Hindi mo kailangang magsalita ng "I'm confident." Hindi mo kailangang mag-post ng motivational quotes. Kapag na-master mo ang sarili mo, kapag hindi mo hinahayaan na emotions mo ang magdikta ng kilos mo, that the world, and women, will naturally be drawn to you. So remember this. A Stoic man doesn't chase women. He attracts them through silence, purpose, and control. Hindi siya nagpapasikat, hindi siya nagmamadali, hindi siya humihingi ng validation. Dahil alam niyang ang tunay na halaga ay hindi kailangang ipilit. Ang babae, hindi niya hinahabol. Pero kapag nakilala ka niya, at nakita niyang kaya mong kontrolin ang sarili mong mundo, ikaw na mismo ang hahabulin niya. Because a man who masters himself is a man no woman can ignore.